Anong gagawin natin sa mga natitirang prutas na para hindi siya maitatapon? So ngayon, gagawin natin siyang fruit salad. Ayan. Ito yung sahog. At saka ito ang nata de coco. Ayan. I-slice natin yan. Puro to bigay. Bigay. Eh, parang ano na. Matagal na siya sa ref. So, gawin natin fruit salad. Hello guys, ito na ang ating fruit salad na mangga, avocado, at saging lakatan. Ayan. Diba? Siyempre, yung mga prutas na matagal na sa ref na hindi na siya, pero yung balat lang talaga nasira, pero yung loob hindi. Gawin na lang natin fruit salad. Lagyan natin ng angel. Ayan. O, kita? Tapos ilalagay natin siya sa ref. Hindi na natin lagyan ng ano guys, oy. Ng kung ano-ano. And then, lagyan natin ng nata de coco para maging masarap. Ayan. O, diba? Lagyan na natin yung syrup kasi sayang ini. Oh. Huwag na natin damihan ng mga kung ano-ano para simple lang ba pero rock. It's a fruit salad. Thanks for watching guys. Ilalagay na natin sa ref para maging masarap lalo. Ayan. Thanks for watching.